And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm
Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ng kamera para na naman magbigay ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ang lahat, ako'y humihiling ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. At guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic. So, magbibigay po ako ng apat na tips gawin mo sa kama. Gustong-gusto ito ng mga kalalakihan at hanap-hanapin ka niya pagkatapos. So, simulan na natin ang number one. Gustong-gusto ng mga lalaki na maingay ka sa kama. So, yan guys. Ang pag-ingay, halinghing at ungol ng babae ay mas lalong nakakapagbigay libog sa mga kalalakihan at para na rin sa paglaya ng iyong nararamdaman na sarap. So, yan po yung number one guys. Hindi lamang po para sa mga kalalakihan, kundi para na rin sa kalayaan kung paano mo maipahayag ang iyong naramdaman na kasiyahan o sarap. So, yan po yung number one guys. Tandaan natin na gustong-gusto na lalaki ang maingay sa kama. Humahalinghing, umuungol, na hindi parang isang robot, no? So, mas gusto naman ng mga lalaki na talagang medyo yung maipakita mo rin kung ano yung nararamdaman mo na huwag mong dapat pigilin. So, kasi merong mga uh, babae na pumipigil na kahit naramdaman nila na sarap na sarap na sila, nasisiyahan sila, pero pinipigil nila. So, sa bagay, hindi natin alam kung ano yung kadahilanan, nahihiya ba siya. Pero ang pinag-uusapan lang po natin yung mga gusto ng mga kalaki, kalalakihan. So, hindi naman po sa pilitan dahil meron tayong kanya-kanyang mga opinion. So, yan po yung number one, guys. At ang number two naman na ibabahagi ko sa inyo, gustong-gusto rin ng mga lalaki ang iba't ibang posisyon. Gusto rin ng mga kalalakihan ang mag-experiment ng iba't ibang anggulo habang nakikipagtalik. Gusto nilang masubukan ang mga bagong mga bagong uh, uh, bagay para mapasaya nila ang isang babae. Nakakakaumay din naman kasi ang yung parati na lang paulit-ulit na mga uh, posisyon na ginagawa ninyo. Kaya ang lalaki ay nangangailangan din ng iba't ibang mga Mag-experiment po sila ng mga bagong bagay, lalo na ngayong panahon na ito na ang mga ibang lalaki ay nanonood ng mga yung mga malalaswang video, ano, yung mga tinatawag na porn dyan. So, kaya nag-aaral din po yan sila, kaya magtataka na lang tayo. Kagaya rin ng mister, magtataka ka na lang, bakit may alam ito? Ganito, ganyan ang pinapagawa, pinapatambling-tambling na tayo. So, ganyan din ang mga ibang lalaki na ayaw din nila yung paulit-ulit na lang na isang anggulo ng uh, pakikipagsiping. So, yan din po ang isang gustong-gusto ng mga kalalakihan, guys. So, yan po yung number two. At ang number three naman natin, gusto rin ng mga lalaki na ikaw naman ang magdala sa kanila o mag, yung mag-in charge, ikaw yung magdala sa kanila, no? Gustong-gusto ng lalaki na ikaw yung nasa itaas nila at kinukontrol lahat ang iyong mga galaw, indayog, ungol at paghiyaw. So yan po ang isang gusto ng uh, kalalakihan, ano, na ikaw yung umibabaw sa kanila, na parang nakikita nila na ikaw yung kumukontrol sa lahat at tinititigan kanila, tinitingnan kanila, o kaya habang gin, habang ginagalaw yung mga ano mo, yung mga sensitibong parte mo sa katawan mo habang ginagawa mo yung pagkontrol sa kanya na nasa, nasa itaas kanya. So yan po ay gustong-gusto yan ng mga lalaki, yung tinatawag na cowgirl, na ikaw po yung nagda-drive sa itaas. So yan po guys ang isang gusto ng mga lalaki. At ang number four naman, panglas na po ito, gusto ng lalaki na ipakita mo sa kanya kung gaano mo kagusto ang kanyang ginagawa. So yan guys, literal, gamit ang iyong mga kamay, mga salita o komunikasyon na sinasabi mong napakagaling mo, halimbawa, ang kanyang ginagawa para sa'yo. So yan po guys, kailangan talaga ng lalaki na ipadama mo rin sa kanya na gustong-gusto mo yung uh, ginagawa niya sa'yo at ikaw ay nagre-response paraan sa iyong mga kamay, hinahawakan mo siya o nagre-response ka talaga habang siya'y gumagawa ng kasiyahan mo. So, yan po yung pang-last natin guys, no? So, hayan po ang apat na ibibigay kong tips na gustong-gusto ng mga lalaki at tsak, hanap-hanapin po kayo dahil halos ginawa nyo na yung mga kagustuhan ng mga kalalakihan at pinili ko lang po ito dahil ito po yung nasaliksik ko na talagang magpapa, uh, tawag dito, magpapaano sa mga kalalakihan na yun ang gusto nilang gawin din ng babae sa kanila. No? So, ayan po guys, sana nagustuhan nyo ang isa ko na namang vlog ngayong araw na ito at huwag po sana kayong magsawang tumangkilik sa maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Maraming maraming salamat.